Hello po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Siyempre naman po sa ating tatay ng Kalingap. Ayan po, magandang umaga, magandang hapon, and good evening po sa ating tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Magtubang. Suportahan po natin, mga langga at mga solid Rheina. Ayan po, at lalong-lalo na po kay Kalingap Rab. Suportahan po natin ang kanya pong mga programa dito po sa YouTube channel para marami pa po silang matutulungan. Ayan. Lalong-lalo na po sa Keyboys. Suportahan po natin sila. Siyempre naman po yung mga ano po, mga sponsor ni Rheina, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, kamusta po? Ngayon po ay may panibago po tayong reaksyon dito po sa sinasabi po ni ano Ma'am Rowena May. Grabe po. Grabe po pala ang sponsor ni Rheina. Tatapatan po yung unang sponsor. Grabe po. Ayan, talagang napabilib po ako ni Ma'am Rowena May na talaga pong gumawa po siya ng paraan para pa po marami po ang tumutulong at marami pa po mga mag sponsor para sa pabahay ni Rheina. Kaya po sabi ko sa sarili ko po talagang ito na po siguro yung pagkakataon para po matulungan po natin ang ating dalaga. Kaya po nananawagan rin po ako kung sino-sino pa po yung tumutulong sa mga tumutulong kay Rheina sa pabahay. Sige lang po, go lang po tayo ng go. At siyempre po, ito na po siguro yung time na naniniwala po talaga ako na talagang legend po ang sinasabi ni Ma'am Rowena May. Kaya happy po ako talaga, grabe po ang pag-effort at ang pag-ano po niya talaga na talagang ano talaga deserve po kay Rheina. Ayan po, sa ating mga langga at mga solid Rheina. Ayan mga langga. Ayan po no, tayo po ay mag-abang lang po tayo. Kaya wag po natin anuhin ang sinasabi nilang walang haligi. <laughs> Yan, wag po nating intindihin ang bahay daw ni Ma'am Rowena May ay wala daw po haligi. Kaya wag po nating intindihin, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsusuporta sa ating dalaga sa pabahay. Agoy, maraming maraming salamat po sa panibagong sponsor po ni Rheina. Grabe po, maraming maraming salamat po sa pagmamahal po sa aming dalaga. Kaya tuloy lang po tayo, mga solid Rheina. Okay, hanggang dito lang po yung aking reaksyon. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat po ng mga viewers ko, lalong-lalo na po sa aking mga viewers, siyempre sa nagmamahal sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po maisa-isa, alam po ninyo yan na grabe po natin kamahal si Rheina. Okay po, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang din po at pa-like and pa-share. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye! See you next upload.